Kain! Biyan. Ha? Manager ba magpakain?
Ah.
Kumboy.
Kain po.
Matis. Bulad. Doon ako bulad na tilapia.
Sunog.
Oh.
Sunog.
Kamatis. Ulam sa pobre. But kung amoy mo kaon. Litson man ko no. Ano litsonan diya?
Kabalo.
Hmm?
Diri sa Valencia?
Hmm.
Kalayo ba sa inyong batian?
Taga mamalay balay man si ma'am.
Ah. May unod.
Gabi.
Unod with sili. Ah.
Gabi, gabi. Mama na. Oh, binili, binili yan.
Sa palengke kahapon.
Ah, alam mo, sigang na gabi. Mm-hmm. Mm.
Sa iyo lahat yata lahat ang luya. Masarap yung luya.
Ay.
Di ba lami?
Kulay ako.
<laughs> Tiil. Ba lami? Lami na.
Hmm. Oh, lami gabi.
How to house.
House two. Kapit na sunog tong rila ni Joel. Kaya na, ni Bilisor ka.
Joel.
Yung dito to, nag-aso-aso daw kanina kaya na wire na naputol, murag naputol ba, naipit dito sa may tangke. Mao to nag-aso-aso, murag nag-ground ba.
Tapos, oh, and then,
Dali-dali sa gipuwas ang wire sa battery.
mm. Mm.
Hmm. Ang dapit.
Napagod siya sa highway.
Mga wire yan, di ba? Mga dagan, mga suga-suga sa tuktok, mga gilid ba, mga rila.
Doktora La Rosa gani ha baka sa sulod siyang clinic.
Hmm? Hmm.
Ga-examine siya ka Princess ga. Sige maghiskot about sa mga teenage mother ba.
Hmm.